Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 30 ng Hunyo, ipinagdiriwang natin ang mga unang martir ng simbahan ng Roma. Kamusta? Ang mga unang martir ng simbahan ng Roma ay pinarangalan para sa kanilang tapang at pananampalataya sa panahon ng mga pag-uusig ng Emperador Nero noong 694 AD. Matapos ang malaking sunog sa Roma, inakusahan ni Nero ang mga Kristiyano na sila ang nagpasimula ng sunog upang ilihis ang mga hinala mula sa kanya. Bilang resulta, maraming Kristiyano ang naaresto, pinahirapan, at brutal na pinatay. Ang ilan ay ipinako sa krus, ang iba ay nilapa ng mga mabangis na hayop sa arena, at ang iba pa ay sinunog ng buhay upang magsilbing buhay na mga sulo sa mga gabi ng kasiyahan ni Nero. Ang mga martir na ito ay kabilang sa mga unang saksi ng pananampalatayang Kristiyano at kinilala ng mga sumunod na henerasyon ng mga Kristiyano para sa kanilang halimbawa ng tapang at katapatan sa pananampalataya sa kabila ng matinding pag-uusig. Pinaalala nila sa lahat ng mananampalataya ang mga paghihirap na kanilang tiniis at ang kahalagahan ng pananatiling tapat sa pananampalataya kahit na sa harap ng kamatayan. Narito ang isang panalangin na iniaalay sa mga unang martir ng simbahan ng Roma. O mga banal na martir ng simbahan ng Roma na nagpatotoo sa inyong pananampalataya sa pamamagitan ng inyong tapang at sakripisyo, ipanalangin ninyo kami sa ating Panginoon. Tulungan ninyo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya at sundan ang inyong halimbawa ng katapatan at tapang. Naway ang inyong patotoo ng pananampalataya ay magbigay inspirasyon sa amin na isabuhay ang aming buhay Kristiyano na may paninindigan at determinasyon. Naway ipanalangin ninyo na protektahan ang simbahan laban sa anumang pag-uusig at gabayan ang lahat ng Kristiyano sa landas ng katotohanan at pagmamahal. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.